Hindi lang basta karanasan ang pinagdaanan ni Ate Jolina dahil hanggang ngayon ay nasa puso niya ang sakit. Nagkaroon siya ng tatlong anak pero sa tuwing darating ang 8 taon ay namamatay ang kanyang anak. Gaano kahirap at paano niya nalampasan ang ganitong klaseng karanasan at kwento ng kanyang buhay. Ngayon ay nag-iisa na lang si Ate Jolina dahil wala na rin ang kanyang asawa. Mag-isa siyang namumuhay sa kalye. Mga kabalikat, tara at panuorin ang kwento ng buhay ni Ate Jolina dito po sa aking channel, Uragon Pinoy.
Nay, kumain ka na? Hindi pa po. O, Nay, oh. Pagkain po yan, Nay. Tapos eto, Nay, oh, damit, Nay.
Ha?
Damit po. O, palit kayo ng damit, Nay.
Thank you. Maraming salamat.
Masusuot mo yan, Nay. May short dyan, Nay.
Salamat. Salamat.
Oo.
Salamat.
Opo, meron po dyan short. Sa loob.
Ay, ano yun?
May pagkain dyan, Nay.
Yan?
Ayun po. Nay, taga saan po kayo, Nay?
Cagayan Valley.
Cagayan Valley po. Ilan taon ka na po, Nay?
74.
74. Ba't po kayo nakapunta dito, Nay?
Kapatid ko.
Ay, ilan taon na po kayo dito, Nay?
Tagal na. Year 2009 ako.
2000?
Year 2009.
Year 2009. Nay, may anak ka po?
Wala.
Oh, dalaga pa po kayo, Nay?
Byuda.
Ah, byuda po. Pero hindi ka po nagkaanak, Nay?
May tatlo. Lima rin. Tatlo.
Tatlong anak po. Nasaan po sila ngayon, Nay?
Wala na. Namatay.
Namatay po yung tatlo lahat?
Ako lang nag-iisa.
Ay, ibig sabihin, Nay, na meron kayong anak na tatlo pero namatay na po.
Opo.
Ay, paano kayo ngayon, Nay? Saan po kayo nakatira?
Dito.
Dito lang din po. Ano pong pangalan mo, Nay?
Jolina.
Jolina. Jolina Magdangal. Jolina ano po? Jolina Odani. Ayun, ganda naman ang pangalan ni nanay pala. O, kamusta naman po kayo dito, Nay? Umuulan po, oh.
Oo nga.
Umuulan po, Nay. Mababasa kayo dito.
Hindi.
Ah, pero may mga kapatid po kayo, Nay.
Andito, pero tulog na. Tulog.
Ah, so ibig sabihin ay nag-iisa ka na lang din sa buhay kasi patay na yung asawa mo tapos yung tatlo mong anak namatay.
Kapatid ko.
Ano yung kinamatay nila, Nay?
8 araw, 7 araw.
Ano yun, Nay? Ah, mga ilang taon yung pagitan bago sila namatay?
7 araw.
7 araw lang namatay? Ah, yung pangalawa,
Patay. 8.
8 taon. Yung pangatlo po,
Ganyan rin.
Kapag dumarating ang 8 years old ay namamatay ang anak ni Ate Jolina.
ano kasakit yun, Nay, na isa-isang namatay yung anak niyo po, walang natira?
Wala. Basta namatay na. Oy, doon na kayo ka! Doon! Doon! Doon!
So, ibig sabihin yung mga bata pinalis ni nanay.
Doon na kayo.
Habang kinakausap ko si Nanay Jolina ay nakakita siya ng mga bata. Kitang-kita sa kanya na guilty siya at may galit siya sa mga bata. Parang ayaw niya na nakakita siya ng bata. Dahilan siguro sa pagkawala ng kanyang mga anak.
So, natanggap mo na rin pala, Nay, katagalan.
Oo, doon ako sa probinsya.
Sa probinsya. Ano po ulit yung probinsya, Nay?
Ha?
Ano ulit yung probinsya?
Right Valley.
Cagayan Valley. Hindi ka na umuwi sa Cagayan Valley, Nay?
Ah. Hindi pa.
Ilan taon ka na, Nay, hindi umuwi sa Cagayan Valley?
Yung 2009, andito na ako.
Ay, 2009, dito ka na.
Opo.
Nakakalungkot naman, Nay, na nagkaanak ka pero naubos sila lahat, namatay din.
Wala akong, ano, wala akong kasama.
Walang natira sa'yo, Nay.
Wala.
Ngayon, tumatanda ka na, walang mag-aalaga sa'yo, Nay.
Oo nga eh. Ano?
So, yun po, ito po si Ate Jolina Ordani, nag-iisa na lang po siya sa buhay. Wala na po siyang asawa at yung kanyang mga anak po ay patay na rin daw po.
Doon na kayo!
Nagkaroon siya ng tatlong anak pero namatay din. Kaya ngayon, nag-isa na lang po si Ate or Ate Jolina dito po. Sige, Nay, kain ka, Nay.
Oh. Anong probinsya nyo?
Ako po, Bicol po.
Ah,
Taga Bicol po ako.
ganyan lang.
Isang kwento na bihirang nangyayari pero napakasakit para sa isang ina na nangarap magkaroon ng anak pero hindi sinuwerte at lahat ay binawi sa kanya. Mga kabalikat, maraming salamat po sa inyong suporta sa atin pong Facebook page at ganun din po sa atin pong YouTube channel. Sana po ay suportahan nyo rin po ako sa akin pong YouTube channel. Muli po, ito po si Uragon Tinoy at ingat po kayo palagi. God bless!